Mukhang klaro na rin yung part 2 ng kabanata na to. May mga iba pang mga pangalan na nasa radar namin na solid.
Kinasuhan dito ay si General Romeo Macapaz.
Tinuturuan na nabaliktarin lahat ng sinasabi ko. Nagagawin niya ako ang mastermind at labas na daw dito si Mr. Atong Ang.
Ang gusto nila mangyari doon, yun nga po, na pipirma ako ng affidavit na ang kakasuhan po namin ay yung Patidongan Brothers. Nagreklamo ko, bakit niya po kakasuhan? Eh, siya po yung state witness namin.
Malaki ang tiwala namin sa kanya nung sinundo niya kami kasi kausap nila ay yung kapatid namin. Pero nung dumating na kami, nag-iba na yung takbo ng ano niya. Pinaresto na nila kami sa NAIA. Kinuha nila yung cellphone namin ni Jose at saka nung binalik na nila, wala nang SIM card, wala nang memory card. May mga mahalagang ebidensya doon na makukuha.
Ito na nga ang sinasabi natin, tila may misteryosong magic na nagaganap sa investigasyon ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Mga affidavit mula mismo sa kampo ni Dondon Patidongan, biglang sinasabing nawawala daw ang mga ito. Tanong ng bayan, may nabayaran na ba? May nagkuha ba sa mga affidavit? O baka naman simpleng procedural issue lang na pinapalaki ng magkabilang panig para magmukhang mas kontrobersyal? Habang mainit ang isyong yan, sumabog pa ang balitang nagsampa ng kaso ang magkapatid na Patidongan laban sa dating hepe ng CIDG, si Police Brigadier General Romeo Macapaz. Ano nga ba ang totoong dahilan sa likod ng reklamong ito? At hindi pa diyan nagtatapos dahil ang abogado ng isang pulis na sangkot umano sa kaso ay mariing nagsabi, wala raw koneksyon ang kanyang kliyente kay Atong Ang. Kung totoo ito, bakit may mga testigong nagsasabing kabaligtaran? Sino nga ba ang dapat paniwalaan? Unang pasabog, ang pangalan ni Police Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, isa sa doseng pulis na umano'y nasa payroll ni Atong Ang para dukutin at patayin ang mga sabungero. Pero ayon sa kanyang abogado, Attorney Bernard Vitriolo, wala raw itong personal na koneksyon sa kontrobersyal na gambling tycoon. Ang sabi pa ng abogado, kilala lang ni Encarnacion si Ang dahil sikat ito, pero walang kahit isang personal na pagkikita o transaksyon. Sa katunayan, noong mga panahong sinasabing may mga naganap na pagdukot, abala raw si Encarnacion sa pag-aaral sa National Forensic Science Training Institute sa Cavite. Idinagdag pa ng kampo niya na naka-assign daw ito sa Highway Patrol Group at tumulong lang sa isang kumpanyang sabong na tinawag na Lucky 88 para magbigay ng police assistance noong kasagsagan ng pandemic. Pero teka, hindi ba't masyadong kapareho ng pangalan ang Lucky 88 sa Lucky 8 Star Quest na pagmamay-ari ni Atong Ang? Coincidence lang ba ito o may mas malalim na koneksyon? Noong July 29, Formal nang kinasuhan ng napolcom si Encarnacion at ang 11 pang pulis kaugnay ng umano'y pagdukot at pagpatay sa mga sabungero. Pero kung talagang walang koneksyon, bakit may testigong nagsasabing kabaligtaran? Ngayon, pakinggan natin ang kabilang panig. Julie Dondon Patidongan ang whistleblower, dating kaalyado, pero ngayon ay pangunahing saksi laban sa malalaking pangalan. Ayon sa kanya, malinaw ang nangyari. Binayaran daw ni Atong Ang ang ilang pulis para dukutin at tapusin ang mga sabungero. Hindi lang yon, iginiit din ni Patidongan na matapos paslangin ang mga biktima, tinalian ang mga bangkay ng mabibigat na sako ng buhangin at itinapon sa ilalim ng madilim na tubig ng Taal Lake. Pero hindi nagpatinag si Atong Ang. Tinawag niyang pawang kasinungalingan ang lahat ng alegasyon at binaligtad pa si Patidongan na umano'y humihingi sa kanya ng 300 million kapalit ng hindi pagbanggit ng pangalan niya sa kaso. Dalawang bersyon ng kwento, dalawang magkaibang larawan ng katotohanan, at sa gitna nito ang tanong ng publiko, sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Pero hindi dito nagtapos ang pasabog dahil nitong Huwebes, mismong si Julie Patidongan at ang kanyang kapatid na si Elakim ay nagharap ng reklamo laban sa dating hepe ng CIDG Police Brigadier General Romeo Macapaz at dalawang iba pa. Ano raw ang dahilan? Ayon kay Patidongan, hindi basta simpleng imbestigasyon ang ginawa ni Macapaz, kundi mali at abusadong pag-aresto sa kanyang mga kapatid. At mas matindi pa, kinuha raw ng general ang mga cellphone ng kanyang kapatid at burado ang ilang mahahalagang impormasyon sa loob. Ayon pa kay Elakim, sa cellphone na kinuha ng mga pulis ay may mahahalagang ebidensya, ngunit ito raw ay misteryosong nabura na ngayon. Bukod pa rito, iginiit niya na may mga taong ginagapang ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero upang baguhin ang nilalaman ng kanilang mga salaysay. Ang pahayag na ito ay kinumpirma at sinuportahan pa mismo ng isang kaanak ng isa sa mga biktima. Mabigat ang akusasyon, kaya't malinaw ang hiling ni Patidongan, tanggalin sa serbisyo si Macapaz. Pero imbes na sagutin ng diretso, inilipat lang sa ibang posisyon ang opisyal mula CIDG Director, ginawa na lang hepe ng Police Regional Office Soccsksargen. Ayon sa PNP, wala raw kinalaman sa kaso ng mga nawawalang sabungero ang reassignment na ito. Habang patuloy ang imbestigasyon, tiniyak ng DOJ na poprotektahan nila ang magkapatid na Patidongan mga testigong sinasabing susi para mabuo ang buong puzzle. Pero kung ganito kabigat ang alegasyon laban sa dating CIDG chief, ano pa kaya ang hindi natin alam?
At dito na pumapasok ang isa sa pinakamainit na issue sa buong kaso, ang sinasabing nawawalang affidavits. Ayon kay Attorney Bernard Vitriolo, may mga salaysay mula mismo sa kampo ni Dondon Patidongan na hindi raw naisama ng CIDG sa isinumiteng ebidensya para sa Department of Justice. Hindi basta simpleng papel ang mga ito, kundi mga testimonya na posibleng makapagpabago ng takbo ng investigasyon. At kung totoo nga, maaari ring mabura ang pangalan ng ilang akusado, kabilang na ang kanyang kliyente, si Encarnacion. Kaya, diretsahan niyang hinamon ang PNP chief na utusan ang CIDG na ibigay ang mga dokumentong ito sa DOJ. Pero ayon sa CIDG, wala raw nawawala. Aminado silang natanggap nila ang mga affidavits, pero hindi raw nila ito personal na kinolekta, kaya hindi nila ito isinama sa submission. Para bang sinasabi nilang, oo, meron kami niyan, pero hindi namin responsibilidad na isama. Dagdag pa ng DOJ, kahit isama man ang mga affidavit na ito, maliit lang daw ang bigat nito sa kaso, lalo na't galing ito sa mismong panig ng depensa. Kung ganito, tanong ng publiko, may tinatago ba talaga? O simpleng procedural issue lang ito na pinalalaki ng magkabilang kampo? Kapag pinagsama mo ang lahat ng piraso ng impormasyong ito, lumilitaw ang mas nakakatakot na larawan. Mula 2021 hanggang 2022, umabot sa 34 na sabongero ang iniulat na nawawala at ayon sa pulisya, may posibilidad na konektado ito sa match fixing at pandaraya sa e-sabong. Hindi biro ang mga paratang. Mula sa simpleng pagkukulong, umabot na sa alegasyong multiple murder, seryosong illegal detention, at obstruction of justice. At sa gitna ng mga kasong ito, may mga bigating pangalan na nasasangkot si Atong Ang at maging si Actress Gretchen Barretto, na kapwa mariing itinanggi ang anumang koneksyon. Pero lalong naging malabo ang sitwasyon nang igiit ni Patidongan na ang mga biktima ay matagal nang patay at ang kanilang mga katawan ay nakabaon sa ilalim ng Taal Lake. Tinatalian ng mga sako ng buhangin para hindi lumutang. Kung totoo ang sinasabing ito, ibig sabihin, hindi lang simpleng krimen ang naganap, kundi isang planadong operasyon na posibleng kinasasangkutan ng mga taong may impluensya, pera at kapangyarihan. Sa kabila ng opisyal na investigasyon, hindi mapigil ang pag-usbong ng samut-saring teorya mula sa publiko. May mga naniniwala na ang pagkawala ng mga sabungero ay hindi lamang tungkol sa pandaraya sa laro, kundi may mas malalim na dahilan, tulad ng pag-silent sa mga taong may nalalaman sa operasyon ng mga bigatin. May mga haka-haka ring may mga taong protektado ng politika, kaya't kahit gaano kabigat ang alegasyon, tila hindi natatamaan ng batas. Ang ilan naman, naniniwalang may underground network na nagtatakip ng ebidensya at naglilipat-lipat ng impormasyon para lituhin ang investigasyon.
Siyempre, lahat ng ito ay espekulasyon lamang. Wala pang matibay na ebidensyang nagpapatunay. Pero gaya ng kasabihan, kung walang usok, walang apoy, at sa kasong ito, napakaraming usok na lumulutang sa paligid. Sa harap ng kontrobersya, gumalaw na rin ang National Police Commission. 12 aktibong pulis, kabilang si Encarnacion, ay sinuspinde ng 90 araw habang patuloy ang imbestigasyon. 6 na iba pa, tuluyan ng tinanggal sa serbisyo. Samantala, nakasampa na ang mabibigat na kaso laban sa ilan sa mga pangunahing pangalan. Pero kahit malinaw ang bigat ng mga paratang, ramdam ng publiko na mabagal at maingat ang pag-usad ng kaso, tila ba may iniiwasang matamaan sa mas mataas na antas. Sa kabilang banda, malinaw ang hamon sa Department of Justice. Protektahan ang mga testigo gaya ng magkapatid na Patidongan habang tinitiyak na hindi magiging one-sided ang hustisya. Dahil kung may ebidensyang tinatago o hindi sinasama, baka tuluyang mabura ang tsansa na lumabas ang buong katotohanan. Ngayon, kung ang mga piraso ng puzzle ay sinasadya palang itago, baka hindi na natin makita ang kabuuang larawan. O baka naman, hindi pa talaga oras para lumabas ang lahat. Ano sa tingin mo? May tinatago ba ang ilang nasa kapangyarihan? O puro haka-haka lang ang lahat ng ito? I-comment mo sa baba. At salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.